Lugadan an duwang persona na lunad nin sarong motorsiklo makalihis na mabangga nin saro man na motorsiklo na marikas na tuminakas matapos an insidente sa Barangay Sugod, Bacacay, Albay kan nakaaging Domingo, Abril 21. Binisto ni Police Staff Sergeant Rochelle Franz Mirandilla, ang tagapagtaram kan Bacacay Municipal Police Station, an lugadan na rider na si Eric Binosa Iberha, 37 anyos, residente kan Barangay Tambilagaw, Bacacay. Mantang an backride kaini binisto man na si Elmer Barroso Ivista, 52 anyos, residente kan Barangay Panarayon, Bacacay. Sigon sa tagapagtaram, basado sa saindang inisyal na investigasyon, lunad man nin motorsiklo ang sospek huli sa nakuang side mirror sa lugar kan insidente. Alagad nadidipisilan sindang masusog an kagibo sa kawaran nin CCTV sa lugar, asin an kawaran nin eyewitness.
May report po digding mga alas 8:25 po sa istasyon na igwa daw pong vehicular accident na nangyari po sa Barangay Sugod. So, duman po sa pag-report po, nagduman po sa mga responding police officer ta po, kaiba po sa investigador, na-find out po na igwa po talagang nangyari. Duman po along the road po kang Barangay Sugod sa Purok 6, na igwa po duman na sarong motorcycle na Skygo na color black and red na inbuwelto po duman sa insidente.
Napag-araman man na parehong nakainom ang mga biktima kan mangyari ang insidente, na parehong pigdara sa Siga Memorial District Hospital.
Ang sabi kang investigador, ini daa pong duwang biktima, dai na daa po ini ma-file po ki kaso, ta, dahil po dai nga na-identified, plus nakainom po ining duwang biktima. So, buyungon po ini.
Katakod kan insidente, liwat na nangapodan ang Bacacay Municipal Police Station sa mga motorista na ibitaran nanggad ang pagmaneho lalo na kung nasa impluwensya nin arak, siring man na maging alerto sa pagmamaneho. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.